Press occupies a higher position in the hierarchy of rights.
Higher. Hierarchy of rights.
Anywhere in the world, except perhaps in ah, countries with uh, uh, monarchy or, to- or, or authoritarian uh, governments.
National security. Dictate, dictator. Oo.
Kamakailan lang ay sinuspende ng M T R C B ang programang Laban Kasama ang Bayan at Gikan sa Masa para sa Masa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang aksyon sa anilay mga reklamo na nakarating sa kanilang opisina. Ang ginawang pagsuspende ng M T R C B ay umani ng negatibong reaksyon mula sa mga netizens. Ang nasabing dalawang programa ng S M N I ay kilalang tumutuligsa sa lokal na komunistang teroristang grupo na C P P N P A N D F. Kaugnay nito ay una nang nagsalita ng suporta sa S M N I at Press Freedom ang ilang senador. Kabilang dito si Senador Ronald Bato de la Rosa na nagsabing ang S M N I lamang ang natatanging T V network sa bansa na walang takot na lumalaban sa C P P N P A N D F.
I am strongly supporting S M N I dahil uh, alam ko sinusugal ng S M N I yung kanilang, uh, kanilang lahat ng resources, pati na rin yung kanilang buhay, yung kanilang safety ay ng kanilang buhay, kanilang sinusugal para sa laban dito sa uh, C P P N P A N D F. So kaisa po ako ng S M N I. Kung saan papunta ang S M N I, nandoon din ako.
Si Senador J V Ejercito ay naghayag rin ng suporta sa S M N I sa ngalan ng Press Freedom. Kahit si Senator Chiz Escudero ay nagsalita na rin. Ayon kay Senator Chiz, hindi niya masisisi ang sinuman na nagsasabing parang pinagkakaisahan ng gobyerno ang S M N I. Si Senator Chiz ay una nang naghayag ng suporta sa National Task Force Against Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C dahil sa mga magagandang naidulot ng mga programa nito sa mga komunidad kontra insurhensya.